Ay, muna. Hi guys! Nagluto tayo ng lawoy. Lawoy, lawoy kayo dyan. Ay, kumulo na. Lawoy, lawoy kayo dyan. Ilagay ko muna yung malunggay na alugbati. Ayan. Yan ang ulam ng mga matatanda, guys. <laughs> Ulam ng mahirap, guys. Lawoy. Sa amin, utan. Oo, utan to guys. Tawag sa amin. Ayan, guys. Ayan, guys. Nag-utan tayo, guys. Ayan, guys. Nag-utan tayo. Ang sahog nito, guys, kalabasa, okra, talong, alugbati, malunggay. Ayan, guys. Tapos, sasahugan ko ng hinimay na isda. Pinirito ko na. Actually, inihaw ito, tapos pinirito. Ayun, ihalo ko siya dito, guys. Yan, ilagay ko na, guys. Ayan, guys. Hinimay yan na isda na ano. Barilis. Barilis yan, guys. Ihalo natin para masarap. Ayan, guys. Ayan, guys. Isang kulo na lang to, guys. Luto na to. Tinimplahan ko na to, guys, eh. Yes, may timpla yan, guys. Pakuluin na lang natin. Pagkatapos, patayin at kakain na. Yan, guys, ang ulam ko. Ulam namin mga senior citizen. Mga senior citizen, ulam ng senior citizen. Okay, guys. Pakuluin ko na lang to. Tapos, kain na. Yes. Thank you, guys.